Hello everyone! Hello mga ka-L G! Welcome sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong Mama Plantita. At ayan, ang i-video ko ngayon ay ang pagripat ko ng aking Cattleya na kinain na nga ng anay ang bunot. Ito na ang aking Cattleya. At ayan, gumawa ako ng aking pinakasimpleng drip pod. Ito ay tigas ng kakawati na binalot ko ng bunot. Hindi ko na pinakita kasi ay may nagpapatugtog at hindi ako makapag-video. Kaya ayan, sinimulan ko muna bago ayan, bago ko binidyo. Bali dalawa ang Cattleya na aking i-riripat. At ayan, yung isa. Ayan, mga hybrid po sila na Cattleya. Hindi ko pa nakita yung kanilang flower. Pero hybrid po sila. Ito ay mga regalo lang sa akin. At ayan na nga. Ito ay bali na panalunan ko lang. At ayan, atin po silang iriripat para baka na mamatay kasi natatakot akong baka matsugi at sayang naman. At ayan, may suhi na. Ayan, oh. Kaya atin na po siyang iriripat sa ginawa kong pinakang drip wood nila na tigas ng kakawati at binalot ko ng bunot. Ayan ang mga dahon nila. Bali tig-isang dahon lang sila. At ayan, ang ganda na ang taba na. Pero pag hindi sana yan nakain ng anay ay tuloy-tuloy na sana. Ayan, may bali ilang puno na yan at pwede ko na sana silang, ayun, ayan o, pwede ko na sana silang i-propagate pero saka na lang. Ayan o, may mga pagmumula ng tubo. Ayan. Bali, ano na, madami-dami na. Ayan o, ilan bang piraso yan. Kaya pwede ko na siyang iripat. I, ano, i-propa or chop-chopin, pero next time na lang pag medyo stable na sila. Kasi baka mag, ano pa, magtampo. At ayan na nga ang aking laman ng video ngayon. Gagawa tayo ng, or iriripat natin yung ating Cattleya sa tigas ng kakawati. At ayan ang mga bunot na aking gagamitin. Pero bago yon, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-comment at mag-like sa aking video. Ayan, at paki-hit na din ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video, mga ka-L G. Para update kayo sa aking mga ginagawa about sa aking mga plant. Ayan, at sisimulan na nating mag-chop-chop ng bunot.
At ito na nga mga ka-L G, atin ang itatanim or iriripat na itong ating cattleya, itong dalawang variety ng cattleya. Pero hindi pa ako sure kung dalawa nga yan, pero magkaiba kasi ang pinanggalingan niyan, mga napanalunan ko. At ayan, bali dalawa sila. Kaya hindi ko pa sure kung anong mga ano nila, mga I D, or kung ano ang mga kulay nila. Ayan, at atin ang itatanim at aayusin para sila ay magumanda na at tuloy-tuloy na sa paglago dahil kinain nga ng anay ang kanilang mga bunot. Ayan, at para maganda na din ang ating pinaglalagyan. Ang ginawa ko ay may maliit akong timba ng tinapay at dyan ko nilagay yung driftwood na tigas ng kakawate at nilagyan ko lang ng mga bato at saka uling para tumayo itong ating driftwood. Ayan, tinali muna natin ng pansamantala para may ano siya, kasi ang hirap, ang hirap pag walang tagahawak, walang taga-ano. Ang hirap ano, kaya kailangan nating talian. Bale, dalawang puno ang ating ilalagay dito sa driftwood na ito. Gusto ko ngang tatluhin sana kasi maano pa yung ano, kaso ay naano na tayo sa time cut at umuulan din kasi hindi pa ako makapag-cut doon sa aking kulay violet na cattleya para idagdag dyan. Saka na lang dadagdagan pag ano na, minute na para ma-cutting ko or ma ano ko na, ma-chop-chop yung isang cattleya ko pa para maprupa ko na siya. At idagdag ko dyan para maganda siya pag nag-flower, lalo pag itong dalawang ito ay iba-iba yung kanyang ano, bulaklak at maganda po ito kasi pinagsama sila sa iisang lagayan lang. Ayan, ang paggawa ko, bali yung mga chinap-chop ko kaninang mga bunot, ayan. Ang hirap pag walang ano talaga, walang tagahawak. Ma-, nalalaglag at saka minsan pa nga okay na, maganda na yung pagkagawa ko, tapos biglang mabibitawan ko yung tali, ayan, uulit na naman pag nasira kasi nabitawan ko.
Ayan, ganyan lang, tiyaga-tiyaga sa pag-aalaga or pagtatanim ng mga orchids natin, ang mga favorite nating mga plant. Ayan, sa mga baguhan sa pag-aalaga, tiyaga-tiyaga lang po. Dahil dyan din ako nanggaling sa pagtsatsaga, kaya napadami ko at napaganda ang aking mga orchids ngayon. At ayan, ayan, nagbalikwasan na nga. Ang hirap pag walang tagahawak. Ayan, okay na sana, tapos biglang mabibitawan ko yung tali. Ayan, masisira ulit-ulit na naman ako. Kaya ayan, oh, ang hirap talaga pag mag-isa ka lang. Ayan na nga. Yan. Nagsisipagwalikwasan na. Ay, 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 nako, ulit tayo nito. Na ang hirap no pag walang tagahawak. Wala akong kasama dito kasi si Papa El naman ay may trabaho na ulit. Kaya salamat naman sa Diyos at may trabaho na si Papa El. Ayan, at ayan na nga, umulit na tayo. Balik. Ginakap na lang natin yung ano, yung mga bunot para may suporta at hindi na maano, mag sipagtanggalan. At ayan, para maiayos na natin at maitali ng maganda itong ating pagriripat or pagtatanim ulit ng ating cattleya. Ayan, para tuloy-tuloy na ang pagganda niya. Ilalagay natin sa magandang pwesto para ano siya, magtuloy-tuloy na. Ayan, tiyaga-tiyaga lang po sa pag-aalaga ng cattleya at ng iba pang mga halaman. At ayan na nga, naitali na natin ang ating bagong ripat na cattleya. At ayan, ating inaayos ng maigi para maganda ang ating pagkakatanim, para tuloy-tuloy na yung kanilang paglago. Ating sisikipan ng maigi para hindi maluwag yung mga bunot. Ayan, pero ang sakit sa kamay pag ating ano, hinihila kasi kailangan talagang mahigpit yung ating pagkakatali. Ayan, at kailangan nating ayusin ng maigi mga ka-L G ang tali ng ating bagong ripat para hindi po magalaw-galaw yung ating bagong tanim na cattleya. Para tuloy-tuloy, pag nagkaugat siya ay magtuloy-tuloy ng kapit yung ano, yung kanyang mga ugat dahil hindi po siya nagagalaw-galaw. Para hindi po mamatay itong ating cattleya. Ayan, at mukhang nahihirapan tayo dito. Kasi dumudulas yung ano, lagyan natin ng ayan, yung ano, yung bunot. Kasi dumudulas yung ating pangtali, kaya lalagyan natin ng harang. Atin pong ianuhan, inaanuhan ng gulok. At ayan, at mukhang okay na.
Yan, okay na. Okay na itong ating ano, nalagyan na natin ng ano, para hindi dumulas yung ating pangtali kasi madulas pag hindi natin inanuhan ng ano, ayan oh. Hindi natin nilagyan ng harang para hindi dumulas yung pantali pag ating hinigpitan ang hila. Ayan, okay na at maayos na ito. Ayan na po ang aking pagtanim. Kahit mahirap at talagang sumasakit yung aking kamay pag hinihigpitan natin. Pero ayan, okay na siya. At maayos na yung ating pagkakatanim. Maayos na yung tindig niya. Dito lang ako nahihirapan sa pagtali kasi hindi natin mahigpitan ng maigi pag ganitong malaki. Ayan, at okay na ang ating Cattleya na bagong tanim. Tanggalin na natin yung tinali natin kanina na yung pang ano lang, pang alalay na tali para hindi ano, hindi ma, hindi pangit tingnan. Ayan, tanggalin natin. Ayan. At okay na siya at atin nang itatali ng maigi ang ating Cattleya na bagong tanim. Ayan na po ang aking nagawa. Ayan, at nilagyan natin ulit ng pinakangharang ulit dali, dahil para hindi dumulas yung bunot kasi ay madulas yung kanyang balat na pina, sa ibabaw ng kanyang balat, kaya kina, kailangan nating ano, ating gulukan para hindi siya dumulas. Ayan. At atin na pong aayusin ng maigi. Ayan. At talagang ganyan ako magtanim, mag-alaga, para talagang pag siya ay maging okay na ay maganda tingnan at saka yung kanyang pagtubo ay tuloy-tuloy na ulit kasi ayos na. At pag nagkaugat siya ay syempre tuloy-tuloy na din. At para pag nag, naging stable na siya, pwede na po natin siyang i-chop-chop. Pero dyan pa rin natin siya, hindi natin aalisin para dumami lang yung kanyang mga kikis at mga anak para pag namulaklak at sumabay-sabay, maganda tingnan, di ba po? Ayan, at yung pinagtalian natin ay pinapasok ko dun sa loob ng ano din para walang makita at malinis tingnan. Ayan ang ating Cattleya na bagong tanim, ang ating hybrid na Cattleya. At sana magkaugat na din siya ulit. May mga ugat na din siyang bago. Pero ano, yung natabunan, kailangan magkaroon siya ulit ng stable na ugat.
At ayan na po ang ating nagawa ngayong araw, ang ating hybrid, hybrid na Cattleya na bagong repot. Ayan yung kanyang puno at maganda yung ating pagkagawa. Kaya sigurado ito, magtutuloy-tuloy na ito. At didiligan natin ng bawang para magkaugat ulit siya ng ano, agad-agad. At ito naman yung aking gagawin ulit at pagtataniman ko ng orchids tulad nito ng sa ginawa ko sa aking Cattleya. Ayan mga ka-L G, ang aking bagong ginawa. At ito ang aking laman ng aking video ngayong araw. Thank you sa pagsama sa akin at sana panoorin nyo hanggang sa matapos itong aking video. Thank you sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng subscriber, at sa lahat ng nanunood sa aking mga video at walang sawang nanunood. Hanggang sa muli at sana patuloy nyo pa akong suportahan. Thank you sa mga bagong subscriber at sa mga dating mga subscriber na patuloy na ano, sumusuporta sa akin. Ayan, bye-bye mga ka-L G. Sana nagustuhan nyo po itong aking bagong video. Thank you, God bless, and see you again. See you sa mga susunod ko pang video.